Okay, magandang gabi po mga kababayan. Uh, atin pong uh, basahin, puntuhan at uh, magbigay ng sarili nating opinyon tungkol dito sa mainit na pinag-uusapang official statement ng Office of the Vice President tungkol sa paglaya ng dalawang uh, fake news peddlers ng S M N I na sina Ka Eric Celiz at Doctor Lorraine Badoy. Ito po ang official statement <coughs> ni V P Sara. Maraming salamat sa lahat ng mga Pilipino na sumuporta at nakiisa sa laban ni na Doctor Badoy at Ka Eric Celiz. Well, <clears throat> mga Pilipino na sumuporta at nakiisa. Sino-sino po ba yun? Di ba yung mga D D S lang naman? Sila-sila. Kung mapapansin po natin kahit na sa, uh, sa mga post ng netizens, nakikita po natin na mas marami ang <clears throat> mas marami ang nauuyam, naiinis dito sa dalawang, uh, dalawang chismoso-chismosa na ito. <clears throat> Okay, continue. Noong December five, ikinulong sina Badoy at Ka Eric sa House of Representatives matapos na sila ay manindigan, manindigan para sa ating karapatan na makapagpahayag at sa malayang pagpapahayag. Well, <clears throat> sa totoo lang, nanindigan ba talaga sila? Hindi eh. Hindi, di ba? Kasi doon mismo sa hearing na yon, umamin po si Eric Celiz na doon sa pangalawang hearing, ano, umamin siya na hindi, sa first hearing pa lang umamin na na hindi <clears throat> unverified yung uh, kanyang source at hindi siya sigurado doon sa ibinalita niyang yon. <clears throat> Kaya po nagkaroon ng pangalawang hearing dahil sa nung first hearing, ayaw niyang i-reveal yung kanyang source, kaya nagkaroon ng pangalawa. <clears throat> So, <clears throat> ito pong sinasabi niya na malayang pagpapahayag, para po sa mga talagang professional na totoong journalists, ito pong nandiyan dyan sa, <clears throat> sorry, malalaking mga networks, eh, sila po ay trained po yan sa, sa school, gra-, mga graduate sila ng journalism, mass communications. At sila po ay well-trained at being members of, uh, K B P, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, sila po ay uh, nag-seminar dyan at mayroon silang kumbaga kontrata with the K B P na yung mga do's and don'ts. Eh, it, isa po sa mga don'ts ay yung pagpapa, pagbabalita ng uh, kasinungalingan. Yung mga unverified na mga balita at sources. So, hindi po natin masasabi na oh, malaya sila nakapagpahayag, pero kasinungalingan naman yung pinahayag nila. So, itong si V P Sara, para sa kanya itama yung ginawa nitong dalawang ito. Hmm. Tuloy natin. Kahanga-hanga ang tapang at tatag na ipinamalas ni na Doktor Badoy at Ka Eric para ipaglaban ang ating karapatan at itaguyod ang ating saligang batas. Naku, nagbanggit pa ng saligang batas mga kababayan. Eh, yung ginawa nga nila at saka nung network nila, eh, nilabag nila mismo ang saligang batas. Ang dami nila pong mga violations. O, pinag-usapan niya dyan sa, kaya nga delikado na matanggalan, mawala ng, ng uh, prangkisa, yung S M N I. O. Bang, saligang batas talaga, V P Sara. Ito pa, simbolo sila ng isang bayan na naninindigan ng tama at naninindigan para sa tama. Anong tama ang sinasabi ni V P Sara, mga kababayan? Tama ba yung magbalita ka ng hin-, walang katotohanan? At saka anong, anong, anong tata-, tapang at tatag, tapang at tatag ang sinasabi nito ni V P Sara? Eh hindi na nga sila makapagsalita doon sa hearing dahil sa buking na buking sila sa pagsisinungaling. At bumigay din kalaunan. Anong tatag? Tapang. Hindi tapang ang tawag doon mga kababayan. Yabang. Oh, yabang yon. <clears throat> Ito pa.
Ah, tapos na, ah, ito, ito na sa sunod na paragraph. Una nang nagpakita ng katapatan, una nang nagpakita ng katapangan at katapatan sa bayan sina Doctor Badoy at Ka Eric bilang bahagi ng matagumpay na kampanya ng Duterte administration laban sa terorismo ng insurhensya sa ilalim ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or the N T F L C A C. Now, speaking of N T F L C A C, totoo naman po na naging uh, okay, naging matagumpay naman po yung, naging maganda yung performance nila during the past administration na talagang nabawasan po yung uh, maraming sumuko, maraming sumurrender dahil dito sa tulong ng N T F L C A C. Nagtaka nga po ako kung bakit hindi sila kinuha ni, ni P B B M. Sana sila po yung uh, nagpatuloy, kinuha na nagpatuloy ng nitong uh, programang ito. Naku, kaya ba lumalaban sila ngayon kasi baka, baka lang ha, ano ko lang yun. Parang uh, katilang ng isip. Hindi kaya kaya sila lumalaban ngayon sa gobyerno dahil hindi sila ang kinuha na nagtuloy ng programang N T F L C A C. Oh, ewan lang ha. O, asa na tayo? Kinikilala natin ang mga magigiting na retired Philippine Military Academy alumni at mga dating miyembro ng Armed Forces of the Philippines na naglabas ng matapang na panawagan para sa pagpapalaya noong dalawa. Yun na nga po eh, mga kababayan eh. Yung nagrally, may, may, yung di ba may nagrally, yung mga pro-Duterte na mga rallyista na akala mo mga, yung, yung aktivistang rally, rallyista na komunista, at nandoon yung isang uh, P M A alumnus. Sabi ko, taga P M A, ano to, joke? Bakit siya nandiyan nag, uh, sumali sa rally-rally? Tapos yun pala, nakapagtataka. Bakit mga taga P M A, mga retired generals kayo, mga taga-armed forces, Kumakampi kayo sa mga sa fake news peddler? Totoo po ba to? Yung rally-rally ninyo doon sa kalsada, ano po ang ipinaglalaban ninyo doon? Ipinaglaban ninyo? Ipinaglaban ninyo yung karapatan ni Eric Celiz at Lorraine Badoy sa kanilang pagpapalaganap ng fake news? Ganun po ba yon? Aba, ibang klase. Naturingang mga retired generals kayo. Di ba dapat ang mga retired generals ay maging kayo na nag-retiro na, mga, mga tinitingala dahil sa inyong mga achievements? Di ba dapat maging huwaran kayo ng mga Pilipino, lalo ng mga kabataan? Ano itong ginagawa ninyo? Nakikiisa kayo sa kaguluhan. Nag, nag-uumpisa kayo ng kaguluhan. Itong itong rally-rally na ito, dapat ipinag, dapat ipinagkatiwala na lang ninyo sa Kongreso yung desisyon para dun sa buhay ng dalawang anchors. Kita ninyo? Pinalaya din naman. Pinalaya dahil sa humanitarian pakiusap. Dahil sa pakiusap ni Eric Celiz at dahil na rin sa, sa konsensya nitong mga congressmen. Hindi totoo, uh, kagaya ng mga contrary doon sa mga ipinapakalat ng ibang mga D D S vloggers dyan na kaya daw pinalaya yung dalawa, si Eric Celiz at saka si Lorraine Badoy, dahil natakot sa military? Ha? Talaga lang ha? Natakot talaga? Masyado naman kayong assuming. So, ibig sabihin, winala ninyo ng uh, uh, hindi ninyo inappreciate. Hindi ninyo nakita yung magandang ginawa nung kongreso, nung komite, na siyang nagdesisyon ng pagpapalaya. Sa totoo lang, sa tingin ko lang, yung Congress, hindi walang kinatatakutan yan. Excuse me. Baka mas mataas sila dyan sa armed forces. Diba? Pakalat kayo na. Fake news na naman po yan na pinapakalat nila, nitong mga, nito nila sa pangunguna ni, ni Sara Duterte.
Yung pinapakalat nila ng kampo nila. Puro kafe-fake newsan po. Idinamay nyo pa yung mga kawal. Pag sinabi kasing kawal, kawal ng uh, A F P, di ba ibig sabihin yan eh, yung mga active in service, yung mga kasalukuyang active sa serbisyo, parang ano po, ano mga kababayan, sige tapusin ko muna no, mamaya na ako magbigay ng ano. Ang panawagan ng P M A alumni at mga kawal ng A F P ay paalaala rin sa kahalagahan ng kaayusan, integridad at maayos na pamahalaan. Maraming salamat din sa pagkakaisa ng mga kasapi ng media, social media practitioners, professionals, I P leaders at iba pang sektor na naging instrumento para, para makalaya sina Doktor Badoy at Ka Eric. Hala? Sino kayang uh, media ang uh, tinutukoy ni V P Sara dito? Di ba nanawagan si si Harry Roque sa mga sa mga sa sa mainstream media na tulungan ng S M N I? Pero mayroon bang mayroon bang nag-respond? A B S C B N, Channel five, Channel seven, et cetera. Di ba wala naman? Aba, assuming. Assuming kayo. Alam niyo, nakakatawa. Baka ngayon sa, sa statement na ito ni Sara, pinagtatawanan siya ng, ng nitong mga, yung mga professional media. Wala namang ganun ah. Excuse me. O, social media practitioners. O, siyempre ito meron. Yung mga vloggers, mga D D S vloggers. O, D D S vloggers lang naman, kayo-kayo lang naman. Hmm. Professionals. Sinong professionals yun? Mga doktor ba? Mga abogado? Meron ba? O I P leaders. Meron bang I P leaders? Na para bang ano? Para bang nagsilabasan yung mga buong Kapilipinuhan? Di ba? I P, indigenous people. Wala naman ako nakita.
Par, ano bang klaseng dokumento ito? Assuming masyado. Naging instrumento sa instrumento para makalaya yung dalawa. Wala naman po ibang instrumento sa paglaya nitong dalawang anchors na ito, kundi ang komite na nag-imbestiga sa kanila. Yung Kongreso, sila ang nagdesisyon. Walang nag-push sa kanila o walang nag-impluwensya sa kanila. Sarili nilang kaisipan yon. Natakot. Isus, assuming kayo talaga. Ba't naman sila matatakot sa inyo? Ewan. Ito pa, tapusin natin. May kapangyarihan ang bayang nagkakaisa sa pagsulong ng ating karapatan para sa katiwasayan, katotohanan, at sa pagtatatag ng mapayapa at matibay na bayan. Wow! Napaka-noble. How noble! Ang, ang sarap naman pakinggan itong mga every word na sinasabi dito sa huling, huling talata na ito. Para ba, sana totoo. Pagkakaisa. Anong pagkakaisa, Sara Duterte, ang sinasabi mo? Nakikiisa ka ba? Ito nga, nakikisawsaw ka eh. Alam mo, alam mo mga kababayan, di ba? Hindi naman niya, hindi naman niya trabaho yan eh. Ito, pinupuri niya yung, puring-puri niya po si Badoy at si Celiz sa kanilang mga kalukuhan. Pero excuse me, yung mga magigiting, magiting daw itong si Badoy at saka si Celiz. Pero yung magigiting na mga sundalo na nandoon nakikipaglaban sa ating uh, nagbabantay ng teritoryo sa West Philippine Sea, hindi mo tawaging magiting. Ni wala kang ngang pinapalabas na official statement eh. Ilang ulit na po, Sara, ilang ulit na silang binubomba ng water cannon doon. Hinaharas, binubunggo. Pero 'di ba, may official statement ba ang Vice President? Mga kababayan, kung alin yung mas importante na bigyan ng halaga at uh, pagpapahalaga, wala. Pero itong dalawang tarantadong anchors na ito, na puro katsismisan, At katrayduran, anong tapang, anong tapang ang sinasabi nito ni Sara Duterte? Yung dalawa, nung nandoon sa Kongreso nung iniimbestigahan, nagkanda bulol-bulol na. Well, si Eric Celiz ay talagang tapang-tapangan kasi mayabang. Yabang. Pero, bumigay din naman dahil talagang huling-huli siya na nagsisinungaling siya. At itong si Badoy ganun din. Huling-huli sa pagsisinungaling. Doon sa loob nakatututo silang magsorry. Pero nung nakalabas na, ito nagpa-interview na naman at kung ano-ano naman ang pinagsasasabi laban sa Kongreso. Kesyo illegally detained. O di sinisiraan na naman nila yung Kongreso. Nakakasisi, mga kababayan, nakakasisi na pinalaya ang mga to. Naku, kung alam lang natin na ganito ang gagawin nila paglabas, taliwas doon sa pagsusuri nila doon sa loob. Sana ipatawag ulit yan. Ikulong na ng tuloy-tuluyan. Traidor. Walang isang salita po. At itong si Sara Duterte, mga kababayan, kumbaga hindi niya asikasuhin yung talagang trabaho niya. Hindi nga niya ma- maayos-ayos yung problema dyan sa agency na hawak niya, dyan sa DepEd. Nakikisawsaw sa sawsawera. Sumasawsaw sa ibang ano, at ang pamamaraan niya po, ang pamamaraan niya sa pagsasalita niya dito sa sa statement na ito at sa iba pang mga naging statements niya. Mayroon siyang uh, mayroon siyang uh, uh, ano yan? You read between the lines. Ano ang nababasa natin between the lines? Binabanggit niya yung uh, mga retired generals. Eh, kinukonfirm lang nila na talagang totoo na nakikipag, mayroon silang mga, ayan, lumabas na yung isa. Talagang mayroon, mayroong grupo, ma- nagkukumpul-kumpulan sila, nagmi-meeting-meeting sila, at yan, para sa akin ha, para sa akin, sa paniniwala ko, talagang nagbabalak sila ng masama laban kay Bongbong Marcos. May balak yan. At itong ginaga, pinagagagawa na ito ni Sara Duterte, na nagpapalabas siya ng mga official statement Publicly? Nagpa on national television? Ha, lantaran po, nabubulol tuloy ako, lantaran na kinakalaban niya ang gobyerno where she belongs. Vice President, kinakalaban ang gobyerno na kinabibilangan niya. Lantaran na po ito na pangbabastos. Binabastos niya si Bongbong Marcos. Hindi lang yung uh, House of Representatives. Yung administrasyon mismo. At ito, kitang-kita po, ang linaw-linaw na may balak silang magkudita. Nako, mga kababayan, pag nalingat-lingat po ito si Bongbong Marcos, baka pulutin yan sa Hawaii. Ay nako mga kababayan, pwede ba? Hindi maaari, hindi maaari na ito ang maging pangulo natin. Kaya, sana naman po, mahal na pangulo, mag-ingat po kayo. Gumawa na po kayo ng uh, hakbang sa mas maagang panahon, sa mas madaling panahon, na maputol na itong mga kadimonyohan, itong mga nagbabalak na ito na magpataob ng gobyerno. Hindi po, hindi po ito magkalaban na pamilyang ito, mga political uh, competing families na ito, ang uh, iniisip natin sa ngayon mga kababayan, di ba? Kundi tayo, tayong mamamayan, yung bayan natin. Na kapag may nangyaring masama sa Marcos government, tayo po ang unang-unang, tayo po ang affected. Tayo nga mamamayan ang apektado. Hindi si Bongbong Marcos. Dahil si Bongbong Marcos mayaman. Ang yaman nila, hindi sila maapektuhan. Matatanggal lang siya sa pwesto. But they can live sufficiently kung saan man. Pero tayo, tayo po ang magsasuffer. Pag yan, ay nako, wag naman sana. Kaya, Mga kababayan, yun lang po. Eh, nakakaano, nakaka, nakakabahala ang mga nangyayari. Sana naman, sana naman, huwag pong tutulog-tulog. Okay? Ah, let's live in peace. We only want peace in this life. Maraming salamat po sa panonood at uh, see you in my next vlog. Peace.